Hello again. Um, para po makatipid, may tipid tips po ako sa mga nasa Canada na, na babalik ng uuwi ng Pilipinas. Kapag may um, Canadian bank account po kayo at may na may Pinas bank account din po kayo, pwede niyo pong sa ano po, pwede kayo mag bank to bank transfer para sa panggastos ninyo doon sa Pilipinas para hindi kayo mag-withdraw sa uh, Canadian bank account niyo dahil masyado po talaga siyang mahal. Um, tapos ten thousand lang po ang pwede ninyong ma- excuse me, ma-withdraw sa isang transaction. Excuse me again. Um, so ten thousand tapos may deduction siya sa paggamit ng A T M ng two hundred fifty pesos. Tapos, um, sa bank account mo naman sa Canada, eh, deductan ka din ang ano, another five dollars. So, parang doble na siya. At saka, an- ang ginawa ko po kasi, kasi kababalik lang po namin galing sa Pilipinas. Ang ginawa ko po is may B P I pa po ako sa Pilipinas na active kasi po nagba, nag-online bank, banking po ako. Um, so, may C I B C po ako dito sa Canada. May, uh, may uh, global money transfer po siya, which is zero fee. Uh, very competitive din yung rate. Um, so, ang ginawa ko po, nag, naglalagay po ako ng pera. Kapag nag-transfer ka po ng weekdays, uh, within thirty minutes po, naka, uh, nalabas na po sa bangko mo sa Pilipinas yon. So, ang ginawa ko po, eh, nag, nagta-transfer ako ng pera galing sa, nagta-transfer po ako ng pera galing sa C I B C ko, papunta sa B P I ko sa Pilipinas. Tapos, i-withdraw ko na lang po siya doon. So, wala siyang bayad. So, uh, napakalaking savings po talaga dahil ano, uh, dahil wala po akong card, dahil na-expired na po siya, dahil seven years na po ako sa Canada. Na-expired na yung B P I A T M card ko. Um, I was trying to get new one, pero um, it takes another two weeks. Wala po akong oras kasi three weeks lang po kami sa Canada, sa Pilipinas. So, ang ginawa ko po, nag-over the counter po ako ang withdrawal. Minsan po, kahit kum- kumukuha po ako ng ano, forty thousand pesos, three days lang siya gagastusin. two to three days lang, depende kung anong ganap sa ganap sa Pilipinas.
So, nag-withdraw po ako ng ano, bali thirty thousand pesos gamit ang B P I, gamit ang uh, ano, Canadian bank account ko. Ang uh, ang nangyari po, deduct, may deduction ako kada withdraw, which is yung uh, every ten thousand pesos, may deduction two hundred fifty pesos. So, ang nangyari, three times ko po ginawa, may deduction po akong seven hundred fifty pesos. Tapos, yung sa, ang nangyari, dahil kinuha ko siya sa savings account ko, ang nangyari, may deduction akong twenty-five dollars doon. Kasi, kasi po, may deduction ako ng ten dollars kada withdraw. Plus another five dollars. So, masyado pong malaki. <laughs> So, ang nangyari po, nag-withdraw ako ng thirty thousand pesos. Ang nangyari po, ang deduction ko is about one thousand nine hundred. So, malaki-laki na rin po yun. Parang, so, uh, yun po, tipid tips po sa mga Pilipino na, na nasa Canada na at tapos pag uwi ng Pilipinas, malaking savings po talaga kung gagawin niyo ang bank-to-bank transfer dahil maliban po sa wala na kayong iisipin na magdadala ka ng malaking pera o magpa-money exchange po kayo, masyado pong maliit yung ano, hindi po competitive yung money exchange kapag dumating kayo sa Pilipinas. <clears throat> So, uh, yun po. Sana nag, sana nakatulong. Bye!